Ayan, magandang araw mga idol. So sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo magtali, kung paano tayo paano natin gawin ang pagtali sa ating mga farm, katulad ng gumagamit tayo ng pangtali. So kailangan na alam natin. So karamihan sa atin ay hindi po alam kung paano gamitin yung mga tali natin. So itong mga tali ito mga idol, gamit itong banana twine na tali, ay ito ay pinaka the best na gamitin. So ituturo natin kung paano natin itatali sa mismong tali niya at saka poste. So ituturo ko sa inyo step by step. Okay? So ganito mga idol, kung magtali tayo, halimbawa kung may gamit tayo sa farm natin, so kailangan natin na magposte tayo sa ating farm natin o kaya may set up tayo. So kailangan natin na matuto sa paano magtali, na kung saan ay matibay na pagtali. So ituturo natin sa video na ito kung paano. Ang una po ay ito po ay tali na gamit natin ay 2-ply. So ganito po, halimbawa, pasensya na kayo kasi dito tayo nag-demo sa loob ng bahay kasi mainit kasi labas, hindi masyado makita. So halimbawa ito yung poste ng ano nyo, yung area nyo o set up nyo sa inyong mga ano, yung mga tanim, mga gulayan. So ganito yung tali. So ganitong paraan mga idol, oh. Iikot mo tapos hawakan mo and then ganyan. So sa taas mo idaan, sa taas. Tapos dito mo paikot mo sa ilalim, yan. Yan na. Tapos iikot mo isa dito, dito. Yan. Tapos pailalim. Yan. Papunta dito sa kabila. Tapos dito ganyan, nakaganyan. Tapos ito ipasok mo to. Ganyan mga idol. Yan. So pagkatapos na yan, yan na talaga. Oh. Tapos yung pag higpit mo. Para po ay ito po ay paghila ay tatagang yan, oh. Yan. So hindi na talagang mahigpit yan mga idol. Ganyan sa poste. Eh, meron din kung dudublihin natin, ganyan, oh.
Kung gusto nyo na medyo matibay mga idol ay ito po yung gawin natin. Basta ganyan po yun, hindi po pang tali ng kalabaw. Ito po. Ayan. Pag ganyan ang poste, iikot natin. Tapos iikot natin. Dalawang ikot. Yan. At saka natin ayan, tapos sa ilalim, yan, tapos ganyan. Tapos dito natin didadaan, tapos ganyan. Okay. Yan po mga idol. Yan na po. Tapos higpitan natin. Yan. Yan. Yan ang una na lesson sa paano magtali sa poste mga idol. Okay. So step 1 yan. Oh, mahigpit na. So dako tayo sa step 2. Step 2 mga idol. Ito po. Halimbawa, ito yung tali. Iikot natin. Pag-ikot natin, ganyan. Ang unang ikot natin ito mga idol ay sa ilalim. Kailangan sa ilalim magdaan. Sa ilalim, dito natin padaanin. Ilalim. Yan. Tapos, pangalawang ikot sa ilalim. Hawakan natin dito. Ito. Tapos sa taas tayo dadaan. Tapos dito natin dadaan. Tapos ganyan. Yan. Yan. Tapos baba muna natin. Higpit natin. Paghigpit, tigilan natin to. Ayan. Tapos saka natin ganyan. Tapos ganyanin natin. Tingnan nyo mga idol. Diba? Ganyan yung tali sa poste. Mula doon sa kabilang poste. Ganyan yan. So, ganyan yung pagtali. So, ulitin ko. Tanggalin ko muna para maliwanag sa inyo. Ito, ganyan yon. Pag ikot mo ganyan, unang ikot, tapos sa ilalim ka dadaan mga idol. Ilalim. Yan, sa ilalim. Yan. Tapos pag nandito na, hawakan mo to. Tapos sa hitaas ka dadaan. Yung pangalawang ikot, sa itaas dadaan. Yan, yan, ganyan. Tapos ganyan, ipasok mo sa, diyan mo idaan sa gitna nila. Yan. Para paghigpit, higpit siya. Huwag muna itong bibitawan. <clears throat> Ito. Ganyan. Tapos, hayaan mo muna dyan. Tapos higpit mo. Ganyan. Yan. Pag higpit niya yan, saka mo to hihilain yung dulo.
Yan. Dain mo yung dulo. Yan, ganyan yung mga idol. Di ba mahigpit na? Ganyan yan. So, kuha. So, ganyan yung mga idol. So, dako naman tayo sa yung para sa rope, no? Di, pang itaas na talaga yung dinadaanan ng mga gulay o kaya ka na ginagapangan ng gulay. So dito tayo sa top, no? So yun ang pangalawang ano natin, pangatlo, step 4, step 3 mga idol. So talaga naman ay papalag pa to, pero pag natali mo to sa kabila, hihigpit na to mga idol. Yan ang talaga. Yan. Ito na yung step 3 mga idol, kung paano tayo magtali. So ito, dito mo tatali mo yon. Halimbawa, ito na yung gapangan natin sa itaas, no? Tapos dito natin itatali yung itong panggapangan ng ating gulay. So ang gagawin natin, hawakan natin ganito. Yan. Ito kasi tinuturo ko mga idol para lang sa hindi pa nakaalam kung paano itatali. So para po na may ideya kayo, alam nyo kung paano maglali ng mga panali natin o set up natin sa ating gulayan. So ito, dito mo itatali ang ito. Ito kasi ang mga malaking tali na kung saan ay dito po nagtatagpo ang mga maliit na tali. So ito ang tali na maliit. So ganyan paghawak. Tapos awatin mo sa kabilang kamay, ganyan. Yan, sa taas. Papunta dito sa tali na to. Tapos ihawakan mo to, tali na to. Ganyan, pigilan mo. Yan. Tapos ganyan. Ganyan. Pag ikot mo niyan, dito mo iikot. Dito mo anon. Diyan mo dadaan. Tapos ganyan. Yan. Tapos ganyan. Unang ikot pa lang yan ha. Tapos pangalawa. Yan, dito naman. Yan, dito mo abutin. Yan. Kanina dito. Ngayon, dito na naman, no? Yan. Tapos ganyan mo. Yan. Tapos ganyan, no? Pag ganyan mo, ganyan na. Tapos ganyan, iikot mo dito sa pinanggalingan niya. Eto, dito. Iikot mo siya.
Galing sa kanan papunta sa kaliwa. Diyan. Iikot mo siya. Yan. Dito tatago sa kabila. Pero papasok yan. Papasok yan sa kanya. Yan o. Papasok yan. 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 Tapos hilain natin. Yan. Ganyan yung mga idol. No? Para kahit hilain mo pa to pa kabila, pag mahigpit na yan, no? Hindi yan mabubunot, hindi yan mahihila. Ganyan yan. So, sana naiintindihan nyo ang aking pamamaraan at pagturo sa inyo. Kasi mahalaga to sa nagtatanim ng mga gulay. Yan. Ayun na po mga idol. So, yun po ang mga techniques ng ating dapat malaman kung tayo ay nag-sit up sa ating gulayan. So, dapat alam din natin kung paano tayo magtali. Kasi bibili tayo ng tali tapos hindi natin alam kung paano itatali kasi luluwag yan kapag hindi natin alam. No? Yung dalawang step na yun, yung tatlong step na yan, kapag natutunan nyo yan, pag alam nyo yan, talagang makatutulong po sa inyo. Yun na po, God bless at pakishare din ang ating video.